Bakit kaya sa negosyo, kahit akala mo, in-execute mo na lahat, ginawa mo ng lahat, lahat ng marketing strategies, madalas nagkakamali ka pa rin? I'm Nicole, isa akong business owner at isi-share ko sa inyo yung knowledge ko about my small business. Ngayon, sinigang na bangus. Ayan. Sa sobrang gusto nating maging perfect lahat, execute lahat sa negosyo, kasi sa sobrang pagmamadali natin, nagkakamali tayo. Sometimes we have to take things slowly. Dahan-dahan lang, huwag tayong nagmamadali. Kasi natin, overnight success. Gusto natin, one time, big time. Agad tayo, and the next day, milyonaryo agad tayo. When in fact, sa business kasi, it's slow and steady. Yun talaga eh. Wala, hindi mo kailangan madaliin mga bagay-bagay. Lalo na kapag wala ka pang masyadong alam. And I've learned it the hard way. Natutunan ko yan kasi noon ganun din ako. Gusto ko lagi mabilis. Gusto ko may resulta agad. When in fact, eto nga, nagsimula ako ulit from scratch. Three years pa lang yung business ko. And unti-unti, binibuild ko yung, yung customers, yung brand namin. And ayun, huwag nating madaliin ang bagay-bagay, darating din sa atin yan.